Grabe mga ka-DonBelle! Kung dati ay puro haka-haka lang ang usapan, ngayon ay may matibay na pruweba na, ang promise ring na suot ni Belle Mariano mismo. Welcome back sa Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga solid fan na laging updated sa mga nakakakilig at nakakagulat na ganap sa showbiz. Kung ikaw ay certified DonBelle supporter, siguraduhin mo nang nakasubscribe ka na at i-click ang notification bell para una ka sa lahat ng balita. Kilig overload ang naramdaman ng DonBelle fandom nang kumalat online ang mga bagong larawan at video ni Belle Mariano kung saan spotted na suot niya ang isang napaka-espesyal na singsing. Ayon sa mga fans, ito ay walang iba kundi ang promise ring na ibinigay ni Donny Pangilinan. Sa ilang behind-the-scenes shots at candid moments, malinaw na makikita sa kamay ni Belle ang simpleng ngunit napaka-meaningful na singsing. Hindi ito basta accessory lang, para sa mga supporters, ito ay simbolo ng matatag at tapat na pagmamahalan nina Donny at Belle, kahit abala sila sa kani-kanilang projects at hectic schedules. Kung babalikan, kilala ang DonBelle bilang isa sa pinakatibay na love team ngayon sa Pilipinas. Sa dami ng intriga at pagsubok sa industriya, nananatiling matatag ang samahan nila, at ngayon nga, mas lalo pang pinainit ng promise ring moment na ito ang kilig sa kanilang mga fans. Hindi rin mapigilan ng netizens na magkomento online. Grabe! Sana all may promise ring D. DonBelle forever. Walang makakatalo sa kanila. Iba talaga kapag mahal ang isa't isa, kahit hindi pa kasal, ramdam ang commitment. Para sa iba, maaaring maliit na bagay lang ito, pero para sa DonBelle supporters, napakalaking hakbang nito bilang simbolo ng loyalty at forever vibes. At ayan mga ka-DonBelle, isa na namang patunay kung gaano kalalim at katatag ang pagmamahalan nina Donny at Belle. Kung kinilig ka sa balitang ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe dito sa Pinoy Hugot TV para lagi kang updated sa susunod na kilig at pasabog na ganap. Hanggang sa muli, spread love and kilig lang tayo.